Ang sarap nito mga kalakbay, oh. Yung, yung ano, yung tawag doon? Yung pinino na kamote, yung kamoteng kahoy, yung, gin, yung gini, para siyang giniling, pero yung ginad, ginadgad lang siya na gano'n. Ito, ang sarap po. Ayan siya, oh, habang nagluluto nga ako, di ko mapigilan ah.
Sige, kaya mo yan. Na-over pa.
Ang sarap. Ang sarap niya. Promise.
Nani, namimitigan pa.
Pagka ano, di ba, pagkatapos yung ma magadgad, wag lang. Pigaan nyo siya, pigaan. Huwag yung tuyong-tuyo. Yung sakto mapiga lang ng kamay mo.
Kala ko kasi yung tao sa likod mo.
Tapos, lagyan mo ng konting, ano, baking soda yung nilagay mo, no?
Ah.
Baking soda. Tapos, asukal. Yung sasakto lang sa inyo. Palagay nyo, sakto lang yung tamis sa inyo. Ang sarap niya, mga kalakbay. Wow. Ano, ang sarap niya, oh. Ang sarap. Hmm? Hmm. Hmm. Ang sarap niya. Promise. Malambot siya, malambot. Yung kamoteng kahoy, alam niyo yun? Siyempre, balatan nyo una, hugasan nyo, tapos gadgarin nyo yung nasa gitna na parang matigas na ano, parang ugat niya. Huwag nyo na isali yun. Yung ano lang, yung laman niya lang. Tapos, pipigaan nyo na. Tapos pagkapigaan nyo, lalagyan nyo ng asukal at baking soda. Ayun na, ipiprito nyo na siya.
Tapos, eh, ano?
Konti-konting mantika lang para ano. Ay, sunog na.
Tapos, eh, eh, ano yun, ah? Kayo nang bahala sa size.
Eh, hmm, kayo nang bahala sa size na guys. Ito kasi sa amin, madami kami kaya okay na sa amin yung ganyang kalalait. Ayan o. Oh, di ba? Ilang piraso lang yan pero solve na solve na kami dito. Mm. Ang sarap. Ayun si mama, oh, nakaubos na si mama. Ayun kay mama, oh. Mm. Tapos may mangga pa. <laughs> Ang sarap ng mangga. Mm, I love it. Sarap ng mangga, oh. Mm. Tapos sausawan mo bagoong. Ayun, sausawan mo bagoong, oh. Sarap. Sarap.
Armang, alamang na may asukal.
Bagoong alamang na may asukal konti.
Tapos sabi mo, later eat.
Tignan mo sila. Mmm, isubo mo, isubo mo. Mmm. Masarap, masarap. Masarap ba? Ano? Masarap ba yung pagkaluto? Sarap? Quality? Mas quality sana yan kung bibigyan mo kami ng buko rito. <laughs> Sam, ano ito? Ang dami naman. Walang gatas?
Aba, ako pa bibili?
Ako na bumili.
Huwag na, tama na yan. Tapos may buko pa dito. Ang daming buko.
Basta isililas nga dito.
Ayan ah. Mm. Oh, ayan, buko.
Papa, tas pabili ng buko.
Mm.
Ay, ng buko, gatas.
Gatas, wala tayong gatas, anak.
Pabili nga po.
Papabili?
Mama.
Mm.
Ay, papa.
Sarap. Wala, hingi ka doon kay daddy mo.
Eh.
Sarap. Diba? Buhay ng tambay, ang sarap. Kaya, mga bisita ng pamangkin ko. Ba't kasi nandiyan kayo?
Hati kami pag may kita yan.
Ha?
Makikihati kami pag may kita yan.
Mainit na dyan.
Papa, tanong bear brand. Bear, bear brand ba?
Oh, Bear Brand, pwede na yun. So, ayan, mga hanggang dito na lang muna mga kalakbay. Napaano lang ako, napa-quick, napa-quick video lang ako kasi gusto ko lang i-share sa inyo. Ang sarap nun. Try nyo, try nyo. Ang sarap nun, ang sarap, promise.